Hirap pala umakyat ng hagdan. Diba? Ay.
<laughs> Let's go.
<laughs>
Kaya mo yan. Ah, pag ganito, may, may lamesa pala dito sa taas.
Dami nilang room eh, oh. Yung sa amin, nakuha lang namin ng seven thousand good for fifteen bucks.
Oo. Wow. Pwede na. Basa dito. Nag-ano siguro dito. Wala, hindi pa pala ito pinakataas. Ito, oh.
Ito. Room pa to, oh.
Taas pa daw. Ang dami nilang room, oh.
Ayan, room pa yan.
O, bahay na to ng may-ari. Taas pa daw?
Yung ano namin, taas pa.
Taas.
Andun na, na dagat guys, andun na. Pero taas pa tayo.
Ay.
Yun na yan.
Ah.
Woo!
Pwedeng bar. Ay, maganda nga.
Here we go.
Kita man talaga sa taas.
Oh.
May kainan dito, Bi.
Bilyaran to.
Oo.
Tapos yan. Kainan siguro yan. Pag maraming tao, kasi ngayon off-season eh.
Oo. Kaya, naka-close. Ito, kainan to, Bi.
May mga speaker pa.
Lamesa to, Bi.
Ito, lamesa yan.
Oo.
Mga nila.
Ito yung pinaka-view deck nila. Ganda nga naman. Yung front mo. Tingin ka sa gilid, sa likod mo.
Ang ganda, oh guys.
Ganda.
Bundok. Diba?
Sa kabila maganda, oh. Kubo lang, oh. Pero may aircon, Bi. Dapat next ano dyan tayo. Pero wala siyang pool.
Kaya lang di pala ito ang pinaka-front na no.
Anong masasabi mo? Ilang buwan tayong hindi nakarating ng dagat?
Two months.
Two months, no? Parang nakakapanibago, no?
Uh, two months.
Hindi ka nakatulog sa biyahe, alam mo yon, excited ka makarating. Pero dati kasi, every month, twice a month, nasa dagat kami. Kaya, medyo ano, nakakasawa ngayon kasi mga two months kaming ano, two months kaming hindi nakapunta ng dagat.
Hmm.
Ayan. Kasi nga dahil nanganak yung kapatid ko, sakit yung mga bata.
Busy. Oo.
Ayun. Pero ngayon, okay na. Tapos, next November thirty, nasa Casapsapan kami.
Oo.
<laughs>
Abangan nyo kami dyan sa Casapsapan.
Nakakamiss magdagat. Nakakamiss yung pakiramdam dito sa dagat.
Abangan nyo kami dyan.
At syempre, ang inaano namin dito, yung family bonding namin.
Hmm.
Kahit, kahit ano pa yan, basta family muna dapat ang una, di ba, B?
Hmm. Yan. Oo.
Di ba?
Ang ganda pa rin talaga may bonding ang mga family natin, oo.
May oras para sa pamilya. Pagtapos nito, back to reality.
Mm. Trabaho uli.
Mag-aral, trabaho, pagdating ng bahay, mga bata, kanya-kanyang cellphone.
Mm.
Dito, wala na. Nai, naalis namin sa kanila yung cellphone. Ang tanging pahinga nila dito kasi napagod kakaligo, tulog. Tulog. Guys,
Yan naman talaga. Ganda.
nandito kami ngayon nga pala sa Aqua Apollo Beach Resort dito sa Morong, Bataan.
Morong Bataan.
Bago namin ito pinuntahan dati, doon kami sa kabilang resort palagi.
Sa Kylie.
Pero ngayon,
Oo.
nag-iba kami para maiba naman. Kasi kapag pinuntahan namin yung dati namin pinupuntahan, masyadong crowded.
Oo. Crowded doon.
Ayaw namin ng ganun. Gusto namin yung kami lang. Ito, nakahanap kami sa Aqua Polo Beach Resort, Morong, Bataan.
Mm. Mm. Okay naman sa Aqua. Aqua Polo. Okay naman. Ano i-rate mo?
May T V pa sila sa kwarto. Sa ibang resort walang T V.
Oo. Hindi, yung staff ng Aqua Polo, okay naman.
Aqua Polo, magaling. Mag- mababait sila.
Mabait sila.
Hindi sila masusungit. Basta makipag-usap ka lang ng maayos, wala namang problema sa kanila.
Tsaka environmental sila, more on puno. Halaman. Marami silang halaman.
Mapuno. Mapuno guys, tignan mo.
Mamaya nga mamimitas ako eh.
Ayan yung ano, yung cottage namin. Pinaka, hindi naman cottage tawag dyan eh. Pinakakainan. Kasi syempre, puro kwarto dito eh. Wala dito yung isang buong bahay. Puro kwarto.
Oh, wala.
Yun yung cottage namin.
Kwarto.
Tapos yung pangalawa. Dalawa yan. Dalawa yung inoccupy namin. Kasi wala naman tao.
Ayan, guys.
Meron kami
Okay naman dito sa Aquapolo. Rate nila ayos, ten ten. Staff nila ten ten.
ay, hindi pa daw sila.
Surrounding, nagandaan ako. They more on puno, more on halaman sila. Mamaya nga manghi-, manghingi ako ng halaman. Oh, dito pa lang talaga more on halaman. Oh, careful kayo mga bata.
Saan si Tita Nene?
Sa likod, bundok. Sa harap, dagat.
Ito yung mga bata pala. Hello!
Daming vlogger ah.
<laughs>
Oh, bilis! Hi kayo! Hi!
<laughs>